Sa susunod na linggo na ang deadline para sa nasa halos 30,000 foreign POGO workers pa rin ang hindi nakakapag-downgrade ng kanilang visa. Samantala, patuloy naman ang paghanap ng PNP kay Attorney Harry Roque. Si Rod Lagusad sa detalye.
Ilang araw bago ang October 15 deadline ng Bureau of Immigration, nasa 20,000 hanggang 30,000 foreign POGO workers pa ang hindi nakakapag-downgrade ng kanilang mga work visa sa tourist visa. Kasunod pa rin ito na naging kautusan ng Pangulo sa pagban sa mga POGO sa bansa. Ayon kay Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulac, matapos na ma-downgrade ay may 59 na araw lang ang mga ito para umalis ng bansa. Pero kapag bigo na makapag-downgrade ang naturang foreign POGO workers, sila ay huhulihin.
Mag-i-issue po tayo ng order to leave po dito, no? Dapat po, we will release cancellation. Lahat po ng kanilang visa na na-issue na related to POGO, ika-cancel po natin automatic. Ibig sabihin, magiging improperly documented sila. And that could be a basis for deportation proceeding at mailalagay po sila doon sa ating blacklist.
Base sa datos ng B.I ay nasa 10,000 pa lang ang una nang nakapag-downgrade.
May coordination po tayo, nagkakaroon tayo ng periodic meeting with the concerned agencies to ensure na ma-implemento at yung deadline po natin masunod. Ang PAGCOR po, very open po yung communication natin. Kasama po yung PAOCC, yung NBI, yung PNP. Mayroon po tayong listahan, nag-provide po din sila ng listahan, ilan yung mga empleyado dito sa company na to.
Samantala, puspusan pa rin ang paghanap ng PNP Criminal Investigation and Detection Group kay former presidential spokesperson Harry Roque na may contempt order mula sa Quad Committee ng House of Representatives. Ito'y kaugnay pa rin sa investigasyon nito sa POGO sa bansa. Ayon kay PNP-CIDG spokesperson Police Lieutenant Colonel Imelda Reyes, palipat-lipat ng lokasyon si Roque.
Meron kaming lead, then right after na malalaman niya <laughs> naman na monitored siya, again, sabi ko nga, ay, magaling siya eh. Magaling si attorney. Therefore, kami din ang inaabangan ang sa part ng law enforcers. Since na modern na ang ating technology, so may ina-upgrade po tayo doon and may tinatap pa tayong other agency para po makatulong.
Matatandaan naglabas ng contempt order ang Quad Committee matapos mabigo si Roque na isumite ang mga dokumentong hinihingi sa kanya kaugnay ng investigasyon ng komite para matukoy kung may koneksyon siya sa illegal POGOs o wala. Sa kasalukuyan, patuloy ang monitoring ng pulisya sa galaw ni Roque na may immigration lookout bulletin. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.